As expected, maganda ang kinakamadang numero sa ngayon ni Zach Lavine para sa kanyang bagong team na Sacramento Kings. Halos thirty puntos ang kanyang kinakamada mga idol bawat laban. Ngunit ang kanyang kupunan ay kolelat, dalawa lamang ang panalo at apat na ang talo. Sila'y nasa ibaba. Minsan maiisip mo din mga idol na talagang hindi talaga magtatagumpay ang isang team na puro opensa lang. Mayroong mga manlalarong magaling umopensa kaya yung mga kupunan ay kumukuha ng mga defensive player para sila itulungan. Pero ngayon sa Kings, marami silang problema sa chemistry. Although kanilang sinusubukan naman, pero sa ngayon ay malaki ang nagbago sa kanilang depensa. Si Zach Lavine naman, siya ay isang uh, subok na offensive mindset na manlalaro sa Bulls, sa Minnesota. Pero yun nga lang ang problema sa kanya, hindi siya marunong dumepensa. Masyadong maluwag siya. Bilang isang veterano ay hindi nga siya magtatagal sa Sacramento Kings. Nakadepende po yan sa kung ano ang magiging resulta ng kanilang kampanya sa season na ito. Kung okay ang kakalabasan, kung sila'y makapasok sa playoff, pwede pa, save siya sa Kings. Pero kung sakaling hindi sila magtatagumpay at sila'y malalaglag sa regular season, tiyak na siya'y magkakaroon ng bagong team. Ititrade siya ng Kings kasama sa DeMar DeRozan. Marami ang kumukwestiyon sa chemistry ni Marcus Smart para sa Los Angeles Lakers. Ngunit kung mapapansin nyo, laban sa Memphis Grizzlies, napaka-crucial ng kanyang impact at ng kanyang epekto sa kanyang bagong team. Ito nga sa mga play nito ay maganda ang kanyang pinakita defensively at siya ay nakapasok din ng tres. Take note na itong si Marcus Smart ay former Memphis Grizzlies at ganoon din po si Jake LaRavia na nagkaroon din ng magandang performance sa labang iyon. Kaya maganda itong kanilang pagbabalik versus Memphis Grizzlies. Kanilang naipakita sa kanilang former team na nagkamali sila sa pagtanggal sa kanila. Si LaRavia ay bata pa, diba? Yung kanyang uh, experience, samantalang si Marcus Smart daw ay gurang na, samantalang yung kanyang chemistry ay mukhang hindi raw magiklik. Guess what? Sa ngayon, positibo silang dalawa. Nag-click in sila sa Lakers. Ang pagbabalik ni Seth Curry. Take note mga idol, nasa kalagitnaan ng Nobyembre ay ibabalik na ng Golden State Warriors ang nakababatang kapatid Stephen Curry na si Seth Curry. Sa pagsisimula ng N B A season ay kailangan po siyang i-waive ng Warriors dahil sa salary cap. Pero ngayon, mayroon ng flexibility kaya siya'y ibabalik na. Sa mga nagdaang laban ay nahirapan ng Golden State Warriors sa kanilang shooting. Kung maganda ang depensa ng kalaban kay Steph, Kung maganda rin ang depensa kay Buddy Hield ay wala na silang ganong opsyon. Kaya sa pagdating ni Seth Curry sa Nobyembre sa buwang ito ay mabibigyan pa si Coach Steve Kerr ng isa pang option, especially sa kanilang shooting. Hindi rin po siya magsisisi kay Seth Curry sapagkat meron siyang experience bilang isang veterano. At heto pa, noong nagdaang season, halos ninety-five percent ng mga laban ng Warriors ay pinanood niya. Ibig sabihin nun, kabisadong kabisado niya ang kanilang playing style. Yan ang muna sa ngayon ang ating mga fast break balita. Maraming salamat po sa panonood.